Ito po yung terminal ng bus, Abbotsfield. Tapos may apartment dyan. Ayan si D J. Namalengke po siya.
Look.
Tapos Abbotsfield, Abbotsfield Recreation Center.
That's That, that's where I go.
Tapos andun po yung bus terminal bus.
What's that?
That is Hassan?
I don't know. Is he? Hmm.
Po yung Abbotsfield Recreation.
Field with the park. And that's where I used to play soccer.
Ha?
That's where I used to play soccer there.
Ayan. Kung dyan ka magre-rent ng apartment, tapos ayan ang terminal ng bus, harapan mismo. Taga Abbotsfield po. Tapos kung gusto mo mag-basketball, eto dito. Nakatawtao holiday kasi. Ayan ang mga townhouse. Townhouse. Malapit po dito sa Victoria, Victoria Avenue and one one eight. Tapos, uh, anong tawag dito sa highway na ito? Exit ng Victoria Avenue. Ano kasi pangalan ng highway dito? Nakalimutan ko na. Ayan po yung apart ay yung townhouse namin. Ito banda, tapos maglalakad ka lang papuntang mall and, uh, terminal po ng bus. Yun. No! Uwi na tayo! Gusto pang maglaro, nakita yung mga bata doon.
No, no, no.
Sarap nga maglaro eh, pag ganyan. Oh. Tamad ako mag-drive kaya naglakad na lang kami. Doon kami bumili ng uh, No Frills.
Daddy, can I go to the playground?
Na?
How can I go to the playground? One minute.
No, uwi na tayo.
No, please, one minute.
Ay, dito tayo tataan sa may parang bundok.
I know, Daddy, can we go there?
No, mabuha. Gabi na, night time na.
Why? <laughs>
Bukas na lang. Pupunta tayo ng...
How, how about um, I go there one minute, okay?
No. Pupunta, bukas pupunta tayo ng Banff.
Okay. What? What about?
Yeah, Banff.
Daddy, be careful.
What?
There's lots of goose poo poo. I, I don't want to step on.
Ang daming nagbabike, oh.
I, I don't want to step on no goose poop.
Yeah.
So I gotta walk.
Mga biker.
Daddy! Daddy!
What? Rabbit. May rabbit. Ano? Rabbit free. Free rabbit. Ano? Wait, D J, video natin, wait. D J. Ayun po. Oh. Rabbit. Ayun, rabbit. <laughs> Hinabol.
Oh my God!
Ayun.
I thought it's a cat!
Ang, ang laki ng rabbit.
Rabbit!
Ito parang pusa. Hindi tagala-gala.
No, it's rabbit!
Pagala-gala lang ang mga rabbit dito. Yun, oh. Ang laki. Hey! Tara na, oh!
Huh?
Let's go.
Daddy, I thought it's a cat, but it's a rabbit. Oh, the rabbit.
Ayun, oh, rabbit.
I call those Sonic the Sonic the Rabbit Hound.
Tapos, ah, ito naman. Ano, ano to, T J?
Goose. Ah, yeah, there's different types of goose.
Goose. Eh, pag sa atin sa sa baryo, kapag uh, ganyan na, walang may,
And that one's the Canadian one. Daddy, Daddy, that's the Canadian goose. And there's a white and and there's a white goose <laughs> with with orange feet.
dito walang nagmamayari pag sa atin, pag sa Pilipinas.
Look.
Ano na yan, kukunin na yan.
What the heck?
Goose, goose.
Ngayong pulutan. Pag sa Pilipinas. Anong oras na? eight.
I don't know.
Alas otso na ng gabi. Ah, no. nine, nine, mag-aalas nuwebe na ng gabi. Pero ganyan pa rin yung araw. Ano yan? Tapon mo yan.
Chopstick.
Hey, hey, tapon mo.
That's chopstick. But it's broken. It smells like ooh. It smells like water. Daddy, look at the tree.
Ay, mga townhouse.
Right?
Okay kapag na dito ka nakatira. Tapos, ayun ang bus station. Terminal bus. Dahil mag-aalas nuwebe na ng gabi, wala ka nang makikitang tao. May mga tulog na, oh. Ang bagal mo.
I, <laughs> you want me to go fast?
Yeah.
Okay.
No, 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 no.
You call me. Hey, Daddy!
What?
Look. There. Um, people leave stuff there. There. Well, maybe Zayden's there. Zayden! Maybe it's Zayden.
Hindi mo naman kilala yun.
Yeah. Maybe that's Zayden's brother, and then that's Zayden. Zayden's right there. Mm. That's my classmate. There's something hurting my foot. On this.
Dito pag uh, tumung
Wait. There's something hurting my foot.
tumungtong na yung summer, mga gumagawa ng ano, tuloy-tuloy na hanggang winter.
<laughs>
Tuloy-tuloy na yan. Tara, lipat tayo.
Okay.
Yan ang bahay mo, maganda. Tapos, sa likod ng backyard mo, may bus,
Tree. Apple.
stop bus. Yan, oh.
Apple.
Yan ang bahay mo. Tapos, yung stop bus, yun sa likod.
Ayan o. Diyan ka uh, naghihintay ng bus. Likod ng bahay mo lang mismo. Tingnan mo dito sa Edmonton, hindi gaanong maselan sa parking lot. Pwede silang mag-park sa tabi ng daan. Oh. Pero sa sa, sa Ontario, sa Toronto, bawal. Bawal ganyan magdamag. Nakaparking ka. Pero dito, wala. Bilisan mo! Ano mga bahay. Mga nakaparking lang ang mga sasakyan dito magdamag. Hindi bawal dito.
Daddy, what can I play?
Hindi gaanong maselan. Sa Brampton, wala. Hindi ko man. House for sale. Sold na. Oh. Sold na.
Oh, whose house is that?
I don't know. Pero yung bahay natin,
Well, it's not his house because I lived in playroom like yesterday.
ayan oh, ilang linggo, ilang a month ng for sale to, hindi pa nabebenta. Pero yung sa atin, one day lang, sold agad.
Daddy, where are we going?
Dito tayo dadaan.
No, I want to go there.
Dapat. Akin na. Akin na yun.
Yeah. At least I saw one more Mister Daddy.
May bus stops. Bus stop dito.
Daddy. Daddy. At least I saw.
Oh my God. Hey!
Mm. Daddy. At least I saw my Mister Beast Mister
Ang school ng anak ko ito. School ni D J. Ito. School niya. Ito po.
I played here, there, there, there.
Tapos ang bahay namin, dito lang. Tawid ka lang.
Daddy, there's five zones.
Yeah.
There's zone one and two, zone three and four.
Mm-hmm.
Zone five is the basketball court. Um, this is zone one, the basketball court, but over there, zone five, the where basketball, where all the good players play.
Dito tayo, dito.
I'll play soccer with them. Here.
Sarap maglakad dahil magandang panahon.
Daddy, why is it raining grass? There's grass everywhere.
Hmm? What?
There's some grass in your bag. Oh, it's, it's raining more grass. No grass. Grass.
Bumili ng chocolate tong batang to.
No, it's good chocolate.
Ha?
It's from YouTuber. Look, Mister Beast.
Yeah?
It's Mister Beast Feastables.
Sino ba yan?
A famous YouTuber.
Famous?
Yeah. Um, um, go. Uh, I go home and then I show you. Okay. Mister Beast, he like, hi guys, welcome to my video. Today I make the realistic Squid Game. Uh, he spends money on making games. He he even does dangerous ones, and he will help people.
Yeah?
Yeah, he help people. He give them money. Cause look, we could sell this for one thousand hundred billion dollars, but it's not that. Daddy, um, you can get more from here.
Hmm?
Yeah, snack scan win. So let's see, I'm gonna save it. When when do these things even expire?
Ayan po yung bahay namin. Sa likod lang.
Oh, you can make them? Oh, dude, no way.
Yan po yung bahay namin. Sold na po yung bahay namin last month. So, kailangan na namin mag-move.
Wait,
Balik po kami ng Toronto, Ontario. Next month.
why is it like open? Daddy, why is my car?
Dito na kami sa bahay. Ito po yung apple. Ganyan pala ng bulaklak ng mga mansanas dito. Ngayon ko lang nalaman dahil wala tayong apple sa Pilipinas eh. Madalang lang doon. Pero dito, oh, first time ko makakita ng ganyang apple na Ito naman cherry.